Uy bro! Listen bro! Ah! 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 Ang gawa sa list. Huwag kang mag-alala bro.
Uy!
Lapis lang bro.
Ayos, ayos ka lang ba?
Ayos lang bro.
Uy!
Buti nakailag ng kunti. Pag hindi. Sunog, sunog na sunog bro.
Tara bro. So ayan mga ka-explore, pauwi na kami.
Ito ay nasalok alien
Maghahanap kami ng daan pauwi. So nadala na, dala na namin yung bato.
mahiwagang tubig lang po yung pagkatak nila. Pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa sa dito bro.
At uh, meron kami nakalabang alien doon kanina. Uh, sinabuyan namin ng pangontra o ng holy water.
Pangyarihan.
Uh, napatras naman namin, no?
Tayo ay wala tayong kapangyarihan kaya
Uh, parang napuruhan siya. So hindi na niya kami hinabol pa.
parang tayo samahan pa rin tayo sa sugatan. Pero hindi naman tayo, oh bro, hindi naman tayo masyado mapuruhan, no?
Ingat ha, ingat.
Dahil po ay may pangontra po tayo sa kanila. Pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa mga kadol. Tayo pa rin tayo dito. Mag-iingat.
So ayan mga ka-explore, no? Uh, ito na. Uh, mangyayari na po. Uh, madadala na namin pa uwi yung bulalakaw. So ang kailangan na lang namin gawin ni Mangkiting ay makalabas kami dito na ligtas.
Grabe.
Ang bigat ng bato, no? Tingnan nga ulit yung, uli yung bato bro.
Grabe.
Baka nandyan pa ba? Baka nawala ha?
Nandito bro.
Kakatakbo natin.
Yun.
Ay, ayan. So ito yung bato mga ka-explore.
Yun. Bato talaga bro, no? Siya maano natin.
Pero sobrang baga- bigat niya.
Oh, so, bigat parang bakal oh.
Parang bakal.
Muntik na parang mano na yung ano natin bag. Sino ging? Ano ito? Nagbigay. Wala na nagbigay.
Okay, tara.
Pahinga mo sa taas bro.
Pag di na kaya ng paa, pahinga tayo. Paakyat kasi ito.
Wala, wala, wala lang ng araw mga kadol. Kasi balik na po yung ano natin. Konti na po yung nangyari ng tubig natin.
So pakikiramdaman pa rin natin mabuti, no? Baka may makasalubong tayong mga alien. Ingat bro. Alerto.
Ah. Titingnan talaga natin mabuti bago tayo humakbang. Hirap ng akyat ng akyat. Ah. Mangkiting. Mukhang wala naman siguro mga alien dito. Sobrang tahimik ng lugar.
Pero, pahinga muna tayo.
Mag magpahinga tayo. Upo muna tayo uh, sandali lang.
Sobrang bigat po yung bato.
Ah. So, ayan mga ka-explore, no? Ah. Upo muna kami.
Pero muna natin yung ano yung ano natin.
Tapos natin magpahinga dito bro. Alis na tayo.
Oh. Yung tayo kasi sobrang bigat yung ano natin.
Sobrang bigat ng bato.
Yung bulalakaw.
Mukhang wala na siguro alien dito, no?
Wala lang bro. Tahimik.
Tahimik naman yung lugar.
Tahimik lang bro. Masid lang tayo bro.
Ano pa kasi ako uh, hiningal, hiningal, hiningal po ako.
So,
Hiningal ako sa paglakad.
sobrang tirik lagi yung dinadaanan natin bro. Kaya sobrang bigat din yung dinadala natin. Kaya pahinga na tayo. Uy bro! Listen bro! Ah! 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 Ah!
Ah. Ah. Aray ko. Bro, tamaan bro.
Bro, ayos ka lang bro.
Ah, natama ko bro. Ah. Bro, tama na ko bro. Ah. Ah. Bro, may tama ko bro.
Uy. Uy. Uy, ano ba yan?
Nagtama sa laser bro. Oh. Oh. Ah, bro.
Uy. Ano ba yan bro? Huh?
Buti daples lang bro, daples lang. Huwag kang mag-alala bro, daples lang bro.
Uy. Ayos, ayos ka lang ba?
Ayos lang bro. Ah.
Uy.
Buti nakailag ng kunti. Pag hindi ako nakailag bro, ay.
Uy, ha? Uy. Tara bro.
Sunog, sunog na sunog bro.
Uy.
Ah, doon sa bro eh.
Tara, kaya, kaya mong maglakad.
Kaya, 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 kaya.
Ha? Kaya mong maglakad?
Daples lang bro, daples lang.
Sige, sige, sige. Tara, tara. Bro, bro. Ha? Bro. Sige, off na natin, off na namin yung camera para malak- makapaglakad tayo ng maayos.
Ha? Sige, sige. Para maka, ano tayo, makaraga tayo ng mais bro.
So, ayan mga ka-explore. Uh, lilinisin muna ni Mangkiting yung sugat niya na tinamaan ng laser, baka ma-infection. So,
Ah, grabe oh. Ah, dito eh.
malalim ba yung tama bro?
Daples lang bro.
Lilinisin mong mabuti. So, lilinisin muna ni Mangkiting yung uh, sugat. So, tatapusin namin yan mamaya pag uwi sa bahay para tuluyang malinis talaga.
Buti bro, eh, daples lang bro.
Hindi malalim yung sugat.
Hindi.
Buti na lang hindi ka napuruhan bro.
Daples lang.
Siguro bro, kung hindi ka hindi tayo gumamit ng holy water, baka hindi lang
Ubos yung pa ako bro.
hmm. Baka hindi lang yung pinsala na matatamo mo bro. Grabe no. Uh, akala natin wala nang ano doon, pero nagmamasid lang pala yung U F O doon. Bigla tayong pinaulanan ng laser, pinatamaan.
Kaya, nakasunod talaga bro.
The place lang pala yung sugat.
Daples lang bro, upload kayo eh.
Yung tama. Sige, sige. So, pagkatapos niyan bro, alis na tayo.
Tara.
So, okay na.
Ay bro, bakit? Nasaan yung ano?
Hala!
Saan yung bato?
Ang bato ba? Bukas na yung...
Uy, ala.
Hala!
Asa? Nasaan yung bato? Ha?
Kaya pala sobrang gaan yung ano ko bro. Bag. Wala na pala yung bulalakaw dito.
Ala? Nawala yung bulalakaw mga ka-explore. Di mo ba na, napansin na, di ba wala naman tayong napansin kanina?
Bro, baka...
Maliban dun sa uh, laser, na pagsabog.
Baka yung paggulong natin bro.
Ha?
Baka nab- nabukas sa sobrang bigat.
Hala?
Balikan natin.
Di kaya binawi, di kaya kinuha yun ng alien bro?
Hindi ko namalayan bro.
Okay.
Balikan natin.
Hindi, ah, uh, ganito bro, ganito bro, wag na nating wag nating balikan sa ngayon. Ah, uh, dahil gaano pa yan kahalaga yung bato na yan.
Yung mga ka-idol.
Kung buhay naman natin yung ah uh, nakataya, uh, wag natin ipilit.
Nakatayo.
Uh, babalik tayo dito ng mas malakas tayo, hindi yung kasi may tama ka pa. At uh, subukan natin hanapin ulit bakit nawala.
Sige, sige bro.
Uh, wala kasi akong maalala na inihagis natin yung bato maliban dun sa pagtama ng laser. Wala na.
Baka yung paggulong ko. Kaya pala ano bro, hindi ko napansin na magaan na ba yung, yung ano ko, yung bag. At pagtingin natin dito, bukas na pala.
Sige. Gani, ganito na lang. Sige, sige. Uh, wag, wag tayong wag sasama yung loob natin kung nawala yung bulalakaw. Ang mahalaga, uh, ligtas naman tayo.
Sige, sige.
So uuwi tayo ngayong gabi, bro.
Tara, tara.